1, 2, 3, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay safe na safe at okay na okay ngayong araw na to. Ang bilis ng araw, no? So, bukas na ang coronation ng Miss Cosmo. Siyempre, lahat tayo excited for Athisa Manalo. Ay, nako, talagang lahat ay nakaabang sa kanya. At hindi lang yon, syempre, marami pang pageant katulad ng Miss Asia Pacific, Miss Grand, ayan na. Simula na rin ang bakbakan. Kaya naman talaga ang mga pageant people o pageant lover ay talaga naman excited na excited na sa bawat eksena na ipapakita sa entablado ng ating mga pambato. So sabi nga ni Christine Ann Perez, siya daw ay sobrang excited na kay CJ Opiaza. Talagang naniniwala siya sa ganda at sa galing na meron ito. So, excited na rin daw siya para kay Athisa Manalo Panalo. So, yon. So, syempre lahat tayo excited na. And then, mamaya, aalis na rin ang ating pambato para naman sa Miss Aura International. Diyos ko, talagang hindi na natin maawat ang pageant season. Tuloy, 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 tuloy na siya. At eto nga, syempre marami akong hinandang chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, oh my gosh, matataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Mama Sam, ano ang masasabi mo sa pambato natin sa Miss Philippines sa Asia Pacific na talaga namang umarangkada ng bonggang-bongga? Well, ang masasabi ko ay winner. So, yon. Sobrang gusto ko yung execution niya pagdating doon sa pasarela ng kanyang swimsuit competition. Talaga namang kita mo talaga yung attitude, yung details, winner ha, in fairness. Magaling. At hindi lang yon, yung evening gown niya, talaga naman inilaban niya ng bonggang-bongga. Pero ito talaga, yung kanyang national costume na naloka ako. <laughs> So, yon. In fairness naman sa ating pambato, well-prepared at talaga naman pinaghandaan, pinagplanuhan at umiksena. So, hindi ako magtataka kung Isa siya sa mga mapipili para manalo dito ng Miss Asia Pacific ngayong taon na to. So good luck kay Blessa. At talaga namang masasabi ko, iba ang eksena niya. So iba talaga ang ganda ng Pinay, no? Palaban, hindi nagpapahuli. Kaya congratulations ngayon pa lang. So yan! At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa ating Miss International 2016 na si Kylie Verzosa sa pag-host niya dito sa Miss Cosmo? Well, ang masasabi ko ay winner. So, in fairness naman, magaling naman at talaga namang umarangkada ang beauty ng ating Miss International na Binibining Pilipinas 2016 International. Kaya naman, masasabi ko ay nakutuwan-tuwa sa kanya si Christine Ann Perez. Lalo na syempre sa outfitan ni Kylie Verzosa. Medyo naloka doon si Christine Ann. Kasi nga, yung eksena nga ni Kylie ay talagang nakakawindlang. So, speaking of damitan, eto nga Mama Sam, Ahtisa Manalo at Kylie Verzosa, iisa ang ginamit na damit dito sa Miss Cosmo. Anong chika ko dyan? Ang chika ko dyan na windang si Christine Ann Perez. So, yan. Kasi nga, yung damit nga ni Kylie Verzosa nung gabing yon ay nasuot na yata ni Athisa Manalo noong sashing ceremony nila. Pero syempre, dahil si Kylie Verzosa ang nagdadala, so bongga kasi medyo matangkad kasi si Kylie Verzosa. Ayun, hindi siya masyado natatapilok or na ano, <laughs> di ba? So maganda naman para kay Kylie. Actually, hindi ko nga napansin yun eh. Charot. So pagtingin ko, sabi ko parang familiar yung suot niya. Pero, syempre, hindi naman yun ang tinitignan ko kay Kylie. Actually, it doesn't matter naman kung pareha sila ng damit ni Athisa Manalo, di ba? Kung nasuot na yun ni Athisa Manalo. Ang importante kasi dito para sa akin, kung paano niya i-carry yung dala-dala niyang damit. Kasi alam naman natin yung mga Binibining Pilipinas Queen, di ba? Mahilig talaga sila sa mga recycled dress, <laughs> di ba? Kasi noon nga, eh, nasuot na ni Batman, papasuot pa kay Robin. Pero ang akin ay kung paano niya kinary at paano bumagay sa kanya yung damit. So, wala akong problema doon kung pareha sila o nasuot na ni Athisa Manalo yan. Ang importante sa akin kung paano niya dinala yung sarili niya nung gabing yon. At masasabi ko naman na bongga, sobrang elegante. And then pangalawa, kung paano siya nag-host nung gabing yon. So, yun yung mga importante sa akin para kay Kylie. So, wala naman akong kiber dyan kung sinuot na yan ni Batman, sinuot na yan ni Robin. Ang importante sa akin kung paano niya kinikerry yung sarili niya doon sa outfit na suot-suot niya at kung paano niya ginagawa na mabuti ang trabaho niya. So, ganun talaga. Minsan may nagkakaparehas, minsan naman Nagkakahiraman ng damit, hindi naman naiiwasan yon. Pero sa akin lang, sana ay maintindihan natin yon ng bonggang-bongga at tigilan natin yung mga comparison na, ay bakit ganyan, bakit ganito, bakit ganyan, bakit ganito. Nakakaloka kayo. <laughs> So yon, ang importante ay nakita natin na wala siyang pagkakamali sa pag-host niya, na-carry niya ng bonggang-bongga yung suot-suot niya, at talagang nakita natin na she's a Miss International. So, that's all. Diba? So, yan! Nakakawindang. Sana tigilan na yan. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, syempre ang ating Miss Grand Philippines na si CJ Opiaza ay nasa Cambodia na. Mama Sam, ano masasabi mo sa outfitan ni CJ Opiaza? Syempre, bongga, hindi nagpakabog. Yun, nandoon na siya sa ano, sa Cambodia. Yung nakita ko yung outfit niya, ay, winner. So, parang she love white and black, no? <laughs> So, yun. So, in fairness naman kay CJ, ginagawa niya yung trabaho niya. Short term ang kanyang preparasyon, as in nga wala eh. Pero nakita natin na she's ready. Nakita mo kung paano siya umeksena, kung paano siya kumabog, and nagawa niya yung lahat ng mga dapat ipasa, gawin, pictorials, everything, chubachenes, video clip, <laughs> di ba? So, yun. So, para sa akin, talagang grabe. Ang dapat na lang natin gawin ay suportahan, iboto, gawin 1 million ang share ng kanyang photos doon sa para sa pa-dinner ni Mr. Nawat. Ayun yung mga kailangan na lang natin gawin. And manalig tayo sa kakayahan na meron ito si CJ Opiaza dito sa laban niya sa Miss Grand. So, yon. So, winner naman kasi miski papano na ilagay natin siya doon sa top 10 ng botohan dito sa pa-dinner ni Mr. Nawat. At masasabi ko na congratulations, you are amazing, di ba mga Filipino people na talagang sumusuporta sa mga queens natin. And then tigilan natin yung mga bashing kasi wala naman tayong mapapala dyan. Kumbaga parang yung mga nakikita natin, dapat matuto na lang natin i-accept, mahalin, at suportahan ang ating reyna. So, yon. So, CJ Opiaza, ngayon pa lang, congratulations at suportahan natin siya dito sa laban niya sa Miss Grand! So, yon. So, nakakaloka, no? Talagang windang talaga ako. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa eksena ni Frankie dito sa Miss Cosmo? Ano ang masasabi ko daw sa evening gown? Well, ang masasabi ko kay Frankie ay maganda siya. <laughs> So, yon. Pero, napansin ko a little bit awkward sa kanyang evening gown. Parang hirap na hirap siyang ikilos, hirap na hirap siyang i-emote. Hindi ko din alam kung yung kanyang eksena ay ganun lang ba talaga or parang feeling ko hindi siya pumalo ng bonggang-bongga. Yes, maganda yung gown, pero nahirapan siyang igalaw, nahirapan siyang ikilos. Medyo may awkward para sa kanya.
But, syempre, maganda pa rin naman si Frankie at Love and Love New Zealand. So, yun. Wala na ako ibang sasabihin kundi bongga naman siya nung gabing yon. Ang ganda-ganda niya. Para siyang umattend ng ano, tawag dito, premiere night ng kanyang movie. <laughs> So, yun. So, nakakaloka. In fairness naman sa kanya, maganda siya, pretty. So, yun lang yung masasabi ko, maganda. At wala naman akong ibang pwedeng sabihin sa kanya dahil okay lang naman yung eksena niya at winner. So, yan. And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Miss Thailand nabigyan ng special award ng Global Beauty. So, anong masasabi mo dito, Mama Sam? Well, ang masasabi ko ay congratulations, Thailand. <laughs> So, yun. So, yung iba kasi sinasabi, dapat daw si Athisa Manalo daw ang ibinigay. Ibinigay itong award na to. So, guys, huwag kayong mag-alala. Okay lang yan. Kasi, syempre, ang competition, hindi naman natin nakikita yung iba na ume-excel din sila sa kanilang mga eksena. So, nakitaan sila ng Global Beauty. So, ayun yung choices ng Global Beauty. Anong magagawa natin kung hindi nila gusto sa Philippines, di ba? Ang importante dito na gawa ni Philippines yung dapat niyang gawin sa laban niya sa Miss Cosmo. And bahala na ang hurado kung ano ang desisyon nila para kay Miss Philippines. At kung kay Thailand naman, ayan, nabigyan siya ng award ng Global Beauty. Depende na lang yan sa mga hurado kung nagustuhan ba nila ang eksena ni Miss Thailand. Diba? So, yan. So, ako para sa akin, yung ipinakita naman ni Miss Thailand ay job well done. So, yon. So, dito na nagkakaalaman na ng mga ugali ng mga ano, ng mga kalaban. Diba? So, yan. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, at performance ni Athisa Manalo dito sa Miss Cosmo. Winner ba? So, ako masasabi ko, yes! Winner na winner! Sobrang panalo sa kabila ng may nararamdaman yung paa niya. So, syempre, nandoon na hindi naman sobrang perfect. Maraming perfect na kandidata na talaga namang masasabi natin ang ganda ng galawan nila. Pero kasi ganito yun guys, let's celebrate for Athisa Manalo. Kasi sa kabila ng mga naramdaman natin the past day na about her na hindi natin alam kung makakalaban pa ba, hindi natin alam kung kaya pa ba. So maraming agam-agam na tumakbo sa utak natin, di ba? So nandoon na nawalan tayo ng pag-asa kasi nga, di ba, parang hirap nga yung paa ni Athisa Manalo. But ayun, so in fairness naman at kudos kay Athisa Manalo sa ipinakitang performance niya dito sa Miss Cosmo, masasabi ko talaga sobrang winner, sobrang panalo. Wala na akong maiko-comment pa kundi winner talaga. So, <laughs> yan. Kasi para sa akin, sa sakit ng ganong katindi yung paa mo, pero nag-perform ka na parang wala lang, hindi mo man nasabi na naibigay niya yung 100% na katulad ng ine-expect mo sa kanya.
Pero I'm very satisfied doon sa ipinakita niya. Halong kaba, halong nervyos, pero ang masasabi ko, Ahtisa Manalo, my gosh, you are unstoppable. At hindi talaga siya maawat, mapigilan kahit pa meron pa siyang nararamdaman sa paa niya. Guys, remember, hindi po madali yung pinagdaanan ni Athisa Manalo at hindi madali yung ginawa niyang performance. Ibinigay niya yung best shot para sa laban niya at ginawa niya yung makakaya niya. So for me, it's amazing and good job. Job well done. Philippines, we did it. O, diba? So, yon. Kaya para sa akin, winner na winner. Wala na akong masabi kundi winner. Actually, naawa nga ako sa kanya kasi talagang nilaban niya talaga ang Pilipinas sa abot ng kanyang makakaya. Pero, dapat tayo mga Pilipino maging grateful, maging thankful kay Athisa Manalo dahil napakaswerte natin sa ating kandidata na talaga namang grabe ang ibinibigay para sa laban. Diba? So, yon kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Mag-comment below ka dyan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So, yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal. So guys, thank you so much. So yon, so sobrang happy ako dahil ayun nga, talagang winner na winner yung mga eksena ng mga pambato natin mula sa Asia Pacific, sa Miss Grand, at saka dito nga sa Miss Cosmo. So, congratulate natin sila ngayon pa man na hindi pa man talaga natatapos ang laban nila, pero grabe yung performance na ipinapakita nila. Kaya winner tayo mga Pinoy. So, yon guys, maraming salamat din sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.